Matapos mabusog ang mga turista at mga residente sa Giant Fried Rice nung nakaraang taon, muling bubusugin ng Hotel and Restaurant Association of Baguio ang publiko sa ika-18 pagdiriwang ng Hotel and Restaurant Week sa Baguio City. Isang higanteng pagkain muli ang kanilang ihahain. Handog nila ngayong taon ay Giant Pasta na tinawag na Pasta Mania.
There will be 11 participants for this year's Pasta Festival. And if I can further include the information, the pasta flavors would include, but not limited to, the longanisa, garlic and hamonado pasta, aglio olio, tuna pasta, some spicy sardines pasta, pesto pasta, and spaghetti. I assume this is bolognese. So
Isa ito sa highlight ng pagdiriwang ng HRT Week. Ang nasabing Pasta Mania ay bubuuin ng 16 na pie at bawat pie ay aabot sa 150 kilo ng pasta. Sa kabuuan, aabot sa 2,400 na kilo o 2.4 na tonelada ng pasta ang kanilang ihahain.
Yes. Yun sa amin kasi, sir, basta binigay namin yung mga total weight ng pasta na 150 kilos yung raw, and then yung mga sauce tsaka yung mga ilalagay nila na ano is depende na yan sa kanya-kanya. Siguro kanya-kanyang kuwan na yan, cost.
Nakatakda itong ihain sa publiko sa darating na ika-2 ng Oktubre. Maliban dito, magtatagisan din ng galing ang mga hotel and restaurants at unibersidad sa iba't ibang patimpalak mula October 9 hanggang 11.
Well, we are lucky that we have a good relationship with Chef Mirna Sigismundo, who practically handles the invitation for famous or noted chefs coming from Manila and different places of the country. And of course, from Baguio, we have very good chefs coming from Baguio also.
Ipinakilala na rin sa publiko ang mga kandidata ng Mr. and Miss HRAB 2025. Magtatagisan ang mga ito sa talent competition sa September 14 sa SM City Baguio, habang sa ika-19 naman ng Setyembre ang pre-pageant night sa Cordillera Convention Hall, Baguio Country Club. Sa ika-30 naman ng Setyembre ang Coronation Night sa Cordillera Convention Hall ng Baguio Country Club. Ang mga kalahok sumalang na sa iba't ibang training, kabilang na ang Personality Development Training na pinangunahan ni Miss Universe Philippines 2020, Rabiya Mateo. Charles Nicolimon, RNG News.